Welcome guys to next video. Nandito na naman tayo sa GTA 5. Tapos <laughs> si Tito Nico tulog. Nakaganto, kita bibag. Tapos, kitang ilong. Tapos, kita ang ano, asim. Tapos, Mama Joy. Mami Joy, pakita ka nga. Mami, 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 pakita ka. Sa vlog. Hello. Hello guys, hello po. So, gagawin tayo. Hello guys. Ngayon kakanta na tayo. <laughs> Wait lang. Ayusin ko lang itong shirt ko. Sitan ka.
Ah.
Pakita ka nga.
Okay na yun. Ano? Magkano na?
Magpapakita ko sa inyo yung dalawa. Lalaki at babae.
Wala nang camera. Hindi lalim.
Ha?
Hindi ginagalaw yun.
Ngayon.
Ganun.
Ano ba ito? Nag-aamon na. Overshoots. Big na. Ito pala ginagamit mo pag ikaw nagbablog eh.
Kunin mo lang yun.
Bababain ko lang.
Ikaw ang bumaba. Nakataas ka, hindi pa rin.
Ang bangbuhin sa iyo. Lalaki ka na, alam mo na kasama mo. Hello guys. Nako.
Tapos na.
Hindi pa. Kakanta tayo.
Wala ka naman sinasabi.
Huwag ka kasing titingin. Tumulog ka. Pikit ka. Nakita ko pa din mata mo.
Eh, guys, kakanta na. Tayo. Chismosa, chismosa, chismosa. Ano yun, kakanta na. Nakatago na kayo, ayaw po nakaupo, subukan niyong tumayo. Kayo ang mabigat, tutubi at ikesa. How ni Kalabon, 1, 2, 10, meow. Wait lang, naisip pa ako isa. Oh, pahingi nga unan. Mami, pahingi nga unan. Mami. Tigas.
Ano yung kalikutan? Dandahan na! Ano ba? Ano likot? Ano ba lalagay yung una? Hindi maintindihan mo.
Kakanta tayo ng sa kapunta, Dramon, Lot, Bloom, Bloom, Skater, Sumsum, Sapit, na mga mata na mga saan na to, sa hindi ay sa bumaba! Stick natin, may ilong ako. Ano, wait lang. Kakagupit ko ng kuko. Gano'n. Ano ka?
Save mo na dali. Lalagyan natin sa YouTube.
Di pa save. Ah, hello, guys.
Stop mo na, lalagyan natin sa YouTube.
Bahay, kubo.
Magdrama ka dapat, Prince drama.
Ano yung drama?
Kuwari kayo nasasaktan.
Bakit mo
Mga ganun. Drama. Acting, acting.
Ay, isa ako ng gitara.
Kuwari artista ka.
Nag-gitara ako.
Ay, huwag na. Tama na, save mo na.
Eh, aray! Bakit mo ako iniwan?
Save mo na, dali.
Hey, guys.
At ako tayo, bababa na, kakain na pati.
Ha?
Kakain na.
Okay, bye-bye guys.
Kakain na kami sabi mo.
No, kakain na kami.
Ano?
Panoodin nyo na lang yung next video.
Yun.